Sabi mo magdala ko ng tinidor.
Sabi ko, nagdala na ako ng tinidor mo.
Mukbang ng Biko. Oh, Biko.
Biko tayo, guys.
Biko tayo. Ayan, nagmukbang. Nagyaya.
Nagaya ako. Nagutom sa paglalaba. <laughs>
Ang init naman. Ano kayang kalamay ito?
Ayan. Kapal ng kalamay nga eh.
Hmm?
Kapal.
Hmm. May kwan.
Ano yan sa video ba yan? Nagdagan ba na?
Ha? Nagdagan ba?
Agay, napasok ko. Wala ah. Nakas.
Nagdagan? Nagdagan.
Wala mo ka na magdagan.
Na ah. Ano, sarap. Sarap ng kalamay niya.
Kapatong pa yung tuhod.
Food trip.
Parang nasa province lang.
Oh, yung kape ko. Wala.
Kape.
Ang init noon. Bagong kulo.
Nakaano naman yon kanina.
Hilaw pa yung ano kasi yung
Meron siyang hilaw na ano.
tubig. Bagong lagay mo lang yun. Nahaluan na yun ng ano, tubig ng gripo.
Mm-mm. Grape. Kailangan pa pakuluan.
Hmm.
Hindi natin alam.
Mamaya, wag kang mag... Parang sa akin na hindi ka nakatulog. Kasi kumain ka.
Inuman ng melatonin. <laughs>
Basta pag ako minom ng ano, yung
No. Ito oh.
sa umaga.
Ah.
Hindi ko alam na, di ba nag-online ako?
Ah, ah.
Sabi ko, hmm, patapos na. Hindi ko alam na ano pala, nakatulog talaga, ang lalim na ng tulog ko. Tapos, naramdaman ko, nangalay na yun kasi yung paa ko
Nakapatong sa bed ko.
nakapatong sa bed mo. Hindi ko alam, nangalay na pala.
Mm-mm.
Tapos yung isang paa ko nangalay. Nung,
Gising ka na nung pumasok ako kumuha ng candy?
oo. Tapos, yung online, hindi na yung pinapakinggan ko, iba na.
Mm.
Hindi, tinanggal ko na lang yung headset. Tapos, inano ko. Inano ko yung cellphone ko. Hindi ko pala na ano. Hindi ko nag-set, hindi ako nag-set ng alarm.
Mm.
Hindi ko na-mute. Antok na, yung mata ko gano'n na, antok na, antok, minute ko na lang. Hindi ko in-off yung data. Wala. Nalobat. Pagtingin ko sa cellphone ko, two percent na lang yung battery.
Pati ang data. <laughs> Ubos.
Ubos ang data. Pag talk and text pa naman, ang bilis, mabilis yung data.
Ang bilis.
Pag hindi mo in-off.
Globe ko nga. Pawala-wala signal.
Mm.
Naiinis ako. Ano ba yun?
Kaya nag-talk and text muna ako ngayon.
Tama na. May biscuit sana ako. Tama na.
Oh.
Hindi, ayoko na. Kaya parang nang, nang, nang ano ko sa kadugayan og kaon sa tamis.
Tamis?
Hindi. Mm.
Hindi, kailangan daw natin yung mga matamis kasi nga
Milo. Energy.
energy, kanang
Sobrang bigat ba naman ang bubuhatin?
hindi, puyat din.
Sure.
Puyat.
Tapos stress pa. Sabi, sabi ba naman niya, kasya pa ba na ugma na imong diaper?
Tama yan.
Kung di, kung di magpalit si Gretchen ng dalawang beses ngayong gabi, papunta to na bukas ng umaga.
Ay, kanina. Meron na.
Oo, pun, ano na? Puno na? Sabi ko, ibabalik ko. Hindi na pwede ibalik.
Hmm.
Babad na siya.
Ay, hindi na. Ilang hours na yun eh.
Babad na. Ikaw daw. Galing ka naligo. Tapos isuot mo yung basa.
Oo nga, yun.
Ha? Tayo nga. Ma may manggawas na natong white blood. Hindi na mga tayo maka... Maligaga nga tayo.
Hinubad ko yung bra ko kasi wala akong bagong bra.
Hmm.
Para masali ko laba. Laban ko.
Ayan na, na naubos na guys.
Ubos na yung biko.
Biko, ubos na. Hmm. Good luck na lang na siya. Mamaya, makatulog.
Good luck na lang kung makatulog. Kumain pa ng choco. Ay, matamis. Nako. Balak ko sana manghingi ng gatas. Sabi ko, yun na lang ano.
Ang gatas ko dun. Eh ako naman, gising naman ako sa gabi.
Ako naman tulog.
Hmm. Kaya okay lang, kumain ang kumain. Hmm.
Namroblema na ako sa mukha ko. Kaya ang dami ko ng mga tigidig na ire-rent sa mukha ko.
Kulang lang daw yan sa ano.
Ang dami ko nga. Ipa-facial ko kaya.
Hindi, huwag na. Bye-bye!
Bye-bye, guys. <laughs>